Ayun po, kumusta na po kayong lahat? Ano po, yan, bala episode ito, ano po. Tayo po ay naglilipat tanim at medyo nag-uulan po ngayon. Ano ho? Yan, tapos po ay ito, ating mga pananim. Yan, naglalakihan na po. Oh. Areho, oh. Aba, ay talagang halos gangga. Maliit-liit lang ho sa repolyo. Oh, yan oh. Yan ho natin oh. Ito ho ay yung singkang. Lalaki ano ho yan oh. Yan, yan po ang ano. Oh. Yun oh. Gakimis po ay, gakimis oh. Ba, hindi pa pala kaya. Oh. Apaw pa. Ito kaya pa oh, maliit-liit pa eh. Pero meron pa lang hindi na kayang uumin ng kamay po oh. Ya, ito po ay ano, kumbaga nung una, nag-harvest na po tayo nito. Ay ang gusto po pala ng buyer ay yung matataba. Oh, at pang ano po yan ay may iba silang dalahan na matataba yung gusto sa ating pong mga pananim. Yan, katulad po nito. Ito po, yan po ay yung bok choy. Choy F1, di pinapalaki nga po natin. Sa pechay po, garoon din po ang gusto. Gusto yung matataba din. Yan, oh, areho. Yan, oh. Gusto ho ay yung ganito, may paklang na. Di po ba tayo, kumbaga kagaya ko, ako sa palengke, ang hinahanap ko ay yung garne. Yan, yung ganito lang ang paklang. Ay ang ano po, order ng buyer sa atin ay garne. Yan. Yan, may paklang na. Gawa po ng bukas pa po tayo pupungos. Oh, at pinapalaki-laki pa nga po ng, pinalaki pa ng 3 araw. Yan, are po. Tapos po naman tayo nga, sabi ko sa inyo, medyo may pag-ulan, ay tayo mag-aakat doon nung pechay mustasa po sa kabila. Yan, are ho. Ay, talagang amaman ang paklang. Oh. Maganda naman po, quality pa. Oh. Gangga repolyo ay. Oh. Oh, ay para repolyo. Oh. Ito po, oh. Oh, yan. Yeah. Ito po ang lalabas ay, ilang plat pa ba ito? Isa, dalawa. Baka po bukas ang ating pa-order ay isang bundle na ano lang. Or kung makakadalwa, dalawa. Tapos na pechay, tapos ay apat na bundle na ano, na bokchoy. At pinalaki po itong bokchoy ay oh. Yan oh. Areho oh. Ay talagang.
Panalo. Yun po naman, pabor na pabor sa atin. At gawa ho ng, ano bang tawag dun? Bagkus tumagal po ang puno nito, ay bagkus bumigat. Oh. Yan, oh. Ah. Kalalaki. Ready to harvest na po bukas iyan. Oh. Pareho, oh. Ah, akala ko ng bakla, oh. Katuwa. Baka po 6 na pirasong ganito, ano, 10 na. 10 pirasong ganyan, 1 kilo ang kahihinatnan. Oh. Yo. Yan na ho ang ating bok choy. Choy F1. Ang resulta. Oh. Ganda. Areho. Oh. Yan. Hindi po pang palengke ata ang dalahan nila yung buyer. Pag po pang palengke, gusto garto lang kalalaki, oh. Tumpak lang, oh. Kumpara po niyan kabila, oh. Maliit, yun malaki. Yan, oh, areho. Oh. Yan, lalaki. Ah, lutong. Napakalutong. Oh. Yan na po, oh. Ang laki po na inilaki sa 3 days. 3 days na huminto. Ang laki, oh. Ito po naman ay lalahati na, oh. Kumbaga magtitira lang tayo ng pang sariling benta natin. Oh. Lalaki. Yun, oh. Oh. Katuwa. Ay, talagang. Oh. Check po natin itong ano, bok choy. Yan, kung kayo po'y mahilig, oh. Sa Choy F1.
Oh. Ah, kabi-kabilanan. Ah, nalaki nga pala meron laki aba. Ah, hindi ka isang gugum. Bukas. Oh. Aba. Ito pong plat natin ay tatlo pa. Tatlo. Pag po makaka 30, baka maka 100 ano, 10 bundle itong tatlo. 10 bundle oh, 100 kilo. Yeah. Ah, 10 siya nga, 100 kilo. 10 bundle. Yan na po ang update at bukas na lang uli natin pupungusan iyan. Oh. Katuwa. Sa kabila, ayan oh. Sa pechay, ah, talaga po nakakatuwa oh. Oh. Lalaki. Busog po tayo sa tingin na eh. Oh, yan, oh. Sa tingin pala, busog na. Oh. Yan oh. <laughs> Kalalaki ng paklang. Ngayon po tayo maglilipat tanim. Oh, yan to. Oh. Ya, babawasan ho natin yung ganitong kakapalan. Oh.
Babawasan natin. Direct seeding po ito ay. Pa sa kabilang banda oh. Uminit naman ah. Ulan init po ngayon eh. Sterlis. Oh. Ito po ay yung mga plat na ano. Na para po bang humina ang sibol. Hindi ko rin so. Laki pa kamuti oh. Kamuti pa to ah. Ay, bulok. Pero laki. Mustasa po aray. Ya, ganito po ito kalalaki. Tapos, malaan natin. Ay, doon, jajambo na naman. Oh. Ulan init po ngayon, pero ari po naman ating tinatamnan, basa pa. Kaya hindi ho ito totoong sasabihin natin baka mainitan. Kaya basa pa po yung lupa. Tatagal pa ng 3 days.
Oh. Subok po tayo ng iba't ibang pananim, ano? Talagang kung saan po aabot. Kung ano ako'y tanggap ko na, di naman nag-alinlangan pa. Ikaw at ako, hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Lagi ka laman ang isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang at ako, hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Yan, makikita po natin ang improve nito. Kung tutuusin po, ay pag po maganda ang pagkalaga, 15 days, pwede na, ready to harvest na po ito. Oh. Oh. Ready to harvest na. Ng 15 araw. Yan, para. Bale, ari na ho, yung ating, ano, yung ating naitanim, oh, yan, oh.
Tayo po'y pumili ng plat na ano, na anong tawag ka doon? Na madalang po ang sibol ba? Oh, yan no. Meron pong side na madadalang ay. Hindi po tulad ng mga naroon no. Makakapal. Ito yan no. May paktaw pa at gawa ho na iba. Medyo malimit-limit po naman doon. Yeah, ito na po. Oh.